Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa TikTok siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, balik tayo sa Pinas Astig Unang Bara. At ito naman, Southern Division naman to. So yung last time na Pinas Astig Unang Bara na na-review natin, alam ko Metro Manila yon or di ba? Metro Manila Division yon. Tapos ngayon, Southern Division naman yung re-review natin. At ito naman yung bracket B ng ito yung bracket B kasi yung bracket A last time, hindi ko na matandaan kung kailan, pero na-review na natin yon. At ito, nagulat kasi ako, dapat re-reviewin ko na yung ano, yung laban nila Jester. Tapos sabi ko, parang hindi ko pa kilala yung kalaban ni Jester, parang hindi ko pa napapanood. So pag-click ko doon, quarterfinals na daw sabi ni MZite. Kaya hinanap ko yung mga battles na baka hindi ko lang nakita or hindi ko lang na-review. At ito nga, hindi ko pa nga napapanood to. So ayun, umpisahan natin sa Smooth Gee versus JBP. Tama ba? JBP ba? O JBP. Hindi ko pa kilala si JBP, hindi ko pa napapanood si Smooth Gee na panood natin siya one time. So ayun, hindi ko na patatagalin kasi medyo na late rin akong mag-start ngayong gabi. Alas 10 na, dapat nag-start ako actually mga 9:30 or quarter to 10. So 10:30 na. So umpisahan natin to kaagad. Smooth Gee versus JPB. JBP, <laughs> sorry. So yun, game.
Una si JBP, unang banat para kay JBP.
Game.
Pinas Astig, Unang Bara.
Sight! Ito na ba yung panapat mo kamo? O bagamat pambato babakat sa tao na panggap ka lalo? Intro pa lang! Balagbag na nga to! Paglapag kabado ka lang pagkalalo kung hangad manalo! Kasi habol niya daw, respeto. Ulol na hihibang na to. Isinisira sariling puri sadyang dilang timang bano. Ba't katotohanan ang ibabato na dahil pinasok mo ganto, yung pinipilit mong makuha yun ang nawawala sa'yo. Pasensya na! Di ako yung tipo na kalaban na yung inasahan na mababastos na lamang kung makikipag-asaran. O gaya mong mag-aanagram ng laslas sa gets nyo na. Pero di nyo ako matunugan, kaya ko di magbaliktad ng laslas sa huwad na sanduguan o di naman sa akin walang modo. Pero ang pagganahin yung ultok, subukan mo magpaandar dito, baka suyuin ang suntok kasi gender equality daw. Kanyang sigaw, kasi itong patunay sa'yo, te, di porke kinakaya nyo yung kaya namin, ulol, kaya nyo kami! Sumusugal kahit nalugi, para sa atensyon makiagaw, mga nalilin lang sa puri, kaya yung yabang lagi apaw. Sige, makipagpataasan ka ng ihe. Di ba kagustuhan mang ibabaw, sumalangit ka ngayong may karet dumating mong dalaw!
Time?
Time, time, unang bara
Okay. Ano lang? Mabilisan lang. Mabilisan na, tapos nag-isip eh, no? Hindi, eto. Hindi ko kasi alam kung paano ko siya umpisahan. Pero, sa round 1 ni JBP, since first time ko siyang mare-review, sa tingin ko marami pang kailangang i-improve. Unang-una, creativity, effective references, effective angles, sa delivery tsaka aggression, nandun na. Shoutout kay JBP, siguro yung aggression tsaka performance or delivery, okay na tayo doon. Siguro improve lang konti, revisions lang ng konti kung paano i-deliver yung mga ganitong lines. Pero sa content, sa writtens mismo, doon ako may concern. Medyo nakukulangan ako sa creativity, medyo na bababawan ako sa mga linya niya for Smooth Gee. Nabababawan ako sa mga suntok niya para kay Smooth Gee. Less impact, hindi ganun ka bumabakat. At some point or may mga instances pa na hindi tumatama, may mga ganun. So, yun, ang pinaka naging panlaban o ang pinaka nagsalba sa round ni JBP dito is yung ano, yung aggression niya. Yun lang. Pero the content, medyo tagilid tayo doon. Okay? So, yun. Marami pa namang ma-improve to. At, ayun. Tignan natin, Smooth Gee.
para kay Smooth Gee.
Yo!
Isang mahusay na katunggali. Oo, di ko mapagkakait. Mahusay sumulat, naka-reference, bawat punchline nakakapunit. Mahusay na katunggali kay Pau ako nag-antay, ikaw binigay, pero bakit? Kala ko binigyan na ako na mahusay, yun pala kaparehas ko nagbobonit. Hindi lang siya nakabonet. Nag-try out to sa flip top. Gustong palagan yung kastilyo kahit di ka paganap na kawal. Inaanggel pa yung pistol kahit peace na sila at wala nang umaangal. Kahit peace na sila at wala nang umaangal. Putang ina talaga. Yo, kahit peace na sila at wala nang umaangal, di lahat ng butas dapat pasukin. Wrong ka dyan, brother. Ayan, kakasilip mo sa pistol, kinasahan ka ng SGD na yan, 45 caliber. Pero teka, mukhang nagkakaputukan na nga to.
SG 45.
Di porket kinakasahan kita, makakapulot ka na ng bala rito. Kaya kung i-angle mo yung laban ko kay Lycram, na di natuloy kahit naka-line up na yun matagal. Eh di ba ganun naman talaga, dapat muna mag-check sa BP bago sumalang sa Marshall. Di ba natalo ka na niya? Kaya sa semis ka nalaglag. Kaya uunahin ko na tong semifinalist at isusunod ko na yung champion. Ganyan ako pumalag. Pero alam mo bang kuwang-kuwa mo yung inis ko eh, no? Pero sana di ako mag-choke. Ay, TikTok na ako. Pero sana di ako mag-choke. Sino ba namang di tataas dugo sa'yo? Ikaw na yung BP, ikaw pa yung pork. <laughs> Pero sige, ikaw yung hinain. Pero wala akong planong lumamon. Saka lang ako kakain kapag kakainin ko na yung salitang hahayaan ko na ikaw yung mag-a-advance ngayon. Kaya sige, magpasa pa para mapansin ka ni Boss Arik. Mahusay ka naman at may talento, kaso nga lang sinabi ko yun ng sarcastic. At sarcastic, kahit na ginamit mo na yung linya ni Bluebird Floy, di ka pa rin nakatagos at di nagka-chansang masungkit yung kampyonato. Kung gagamitin mo lang din yun sa akin, hindi na yun uubra kasi alam niyong babae yung mas malinis trumabaho. Ang mas malinis trumabaho. At alam ko naman na i-angle mo sa akin eh. Gagawa ng fake news, tsaka ako lalait-laitin. Pero di ako magpapatinag sa'yo. Sa pangarap ko, tuloy pa rin kasi kaya mo lang akong siraan, pero di mo ako kayang sirain. Ay.
Time, time.
Okay. Mas pang battle yun. Mas effective yun. Mas tumatatak yun. May choke lang si Smooth Gee sa early part. Pero para sa akin, naging maganda pa yung naging maganda pa yung placing nung choke na yun. Kasi kung nag-choke siya sa bandang dulo, malaking impact yun. Pwedeng maging pababa yung energy ni Smooth Gee. Pero since nag-choke siya sa early part ng round 1, maraming chance na mabawi niya yun at ganun nga yung nangyari. So nag-choke siya sa slow start. Slow start si Smooth Gee, nag-choke.
Tapos akala ko mabablack out na si Smooth Gee doon. Pero anong nangyari? Nagtuloy-tuloy yung performance niya. Tapos, although hindi naging, ito real talk. Yung mga references na ginamit ni Smooth Gee, yung about dun sa mga lines ni Sixth Threat Down, ni Flubert. Tapos, yung ibang mga reference, yung ibang mga angles niya, to be honest, hindi niya totally na de-deliver ng convincing. Kasi, syempre, may iba yung hinamon si Castillo, 'di ba? Hindi ko alam kung saang ano yun, saang battle. Hindi ko alam kung sa BRC ba or dito rin sa Motus, pero regardless, okay? Hindi niya masyadong na-deliver yon ng convincing, 'di ba? Kasi syempre, hindi lang ako ang kung lang naman, kung yung reference ni Smooth Gee ay sa ibang liga, halimbawa sabihin natin BRC or sabihin natin sa Motus din, pero hindi ko pa napapanood. So hindi lang ako ang hindi pa nakakapanood nun, marami. So kailangan pa rin na maihatid o ma-deliver yun na convincing. So may mga times na okay yung pag-deliver ni Smooth Gee sa mga lines, pero most of the time doon sa angulo na yon, hindi nagiging ganun ka-convincing. Pero since may impact yung bawat linya niya, nasabi ko na mas pang battle yun. Paano pa kaya kung na-deliver niya ng mas convincing yun? Paano pa kaya kung yung ginamit niyang references dito ay mas effective at alam ng lahat? Diba? Magandang approach yun. Pero since yun yung round 1 nila, yung kay JBP, medyo nakulangan ako sa creativity, medyo nakuontian ako sa mga references, hindi bumabakat, 'di ba? Yun yung mga napansin ko sa round ni JBP. Kaya kay Smooth Gee naman, although slow start, may choke, pero grabe yung bawi. Although may mga times na hindi niya na-deliver ng convincing yung mga lines, para sa akin nakuha niya yun. Sa overall, especially the impact of some of her writtens. Yun lang. Medyo napahaba lang, umikot lang, pero gusto ko lang i-clarify sa inyo. 9-7, 9-7, 8-7, Smooth Gee sa round 1.
Pangalawang banat, JBP.
Ulol! Di ako nandito para manligaw talangka. Ni minsan di binalak na sa mababaw mamangka pero expect niya magkampyon. Talagang dito nagtangka. O sige kung puro lang banta, di nakakasugat yung amba kaya di mo ko masisi dyan lang pa.
Hindi mo ko masisi dyan lang pa kung ganito sagot sa nagawa mo. Inagpanggap ang animal sa harap ng nangangaso kaya wala nang ligaw na bala.
Ayun, maganda yun. Nagpanggap na animal sa mga ngaso. Yun, magandang linya yun.
Kaya di mo ko masisi dyan lang pa. Hindi mo ko masisi dyan lang pa kung ganito sagot sa nagawa mo. Inagpanggap ang animal sa harap ng nangangaso kaya wala nang ligaw na bala. Tiniyak ko't sigurado, makikitang sayaw mo tsa-tsa pag minaltrato na ng amo. Kasi walang galing na kumukupas, lagi mailalabas sa kahon. Tandang maisasagot pa bukas kung may naiwan dyang tanong. Handa kong laruin ang oras o kahit mismo panahon para maagang iparana sa iyong mamaya pa ngayon. Kasi tila naligaw ng direksyon at biringin na pasok mo liblib. Kasi mistulan pa rin kwento, magagandang narinig, pero tamang hinain niya lahat at walang makitang pagtipid. Pagkat wala kong pinakitaan na hindi bumibili mo, di tunay mo ang bibig. Mga kwento na hatid. Hinain niya lahat at walang makitang pagtipid. Pagkat wala kong pinakitaan na hindi bumibili mo, di tunay mo ang bibig. Mga kwento na hatid. Sorry, sorry. Di tunay mo ang bibig at mga kwento na hatid. Kung tingin una pa lang na wala na, baka di na
Tangina, natatawa ko kay MZ tsaka kay Casper eh. Ano pinagtatawanan nyo dyan? Kupal, tanong dalawang to. <laughs> Casper, MZ. Dalawa dyan sa likod oh.
kuhat na batida sa ginamit yung biringan bilang katangkwentong panghalip na pag di mo nakain yung hinain yung sabi-sabi babalik.
<laughs> Tangina ni MZ, natatawa gago. Pinagtatawanan yung mga MC niya. <laughs> Okay. Proceed muna tayo kay Smooth Gee, guys. Ano muna tayo? Proceed muna tayo kasi medyo mahirap bigyan ng judgment yung round 2 ni JBP eh. So, Smooth Gee muna tayo.
Akala ko ba bawal mambastos, hurado? <laughs> Eh, bawal nga mambastos pero ng boso. <laughs>
<laughs>
Puro fake news para may maanggel. Tingin mo may maniniwala dyan? Walang mahanap na butas kaya gumawa ng sariling agos para may mapagdadaluyan. Ganyan galawan mo. Nagmamalalim para kunwari mabigat yung bara. Pero yung punto, di magkapuntos kasi yung punto, di na makuha.
Okay.
Pero yung puntos, di na makuha. Yung hurado, kaya siya madiin, yung boto sa'yo na agad. Kaya sige ngayon, lakasan mo at gusto ko sagad-sagad. <laughs>
<laughs>
At gusto ko sagad-sagad. Walang magagawa yung pagmamalalim mo kapag lahat ng halo ko sa'yo ko na binuhos lahat. Di ba matagal ka na sa rap scene?
Nawala, bumalik. Pero bakit hanggang ngayon nandito ka pa rin? Malayo-layo na yung nilalakbay mo pero hanggang ngayon nandito ka pa rin. Tila mabagal yung pag-usad. Tila may mabigat na pasanin pa. Tila may mabigat na mabagal ng pag-usad. Tila may mabigat na pasanin pa. Di kasi makapag-decide to kung magbabattle ba talaga siya o magsasabong ka. Yung manok pag inihimas mo, technique yan para <laughs> yung manok pag inihimas mo, technique yun para magpaamo, di ba? Ikaw pag inihimas ko, technique ko yun para matalo kita. O, pero di yun bastos. <laughs> Pero hindi yun bastos. Bawal yun kasi may rules tayo ngayon. Kapag sinabi ko naghihimas ka, himas rehas yun. O, pero teka. What's up, kalugares? Kababayan pala kita. Taga Mariveles, kaya kay Deo, alam na Bataan ka. Sunod-sunuran, binibigay mga pangangailangan. Ikaw pa yung lumuluhod sa tuwing may kailangan. No? Pero di ko na kailangan sabihin kung saan ko nalaman kasi baka kayo magkailangan. Ang kailangan mong gawin ngayon, mag-usap kayo. Baka kasi yun ang inyong mas kailangan. Extra income neto. Pachi, nagpo-promote ng sugal. Tuloy pa rin siya sa kanyang maling gawain kahit na alam niyang bawal. Asawa naman niya, todo suporta sa kanya kasi kita na ito sa construction, matumal. Sana nag-avail na lang kayo ng bundle ng Mighty, ginawang negosyo. Sulit na, di pa kayo mapapamahal. At bilang panapos,
Yay!
tuturuan kita kung paano mag-promote ha. Pag yung MC may tikas, bawat bara may tira, matik yun, Mighty user na.
Yay! Okay. 1 and 2 ni Smooth Gee, almost the same. May choke sa round 1, dito may stutter sa round 2. Kay JBP naman, first and second round, almost the same din. Pero sa round 2, mas nakita ko yung isa sa mga, para sa akin na, isa sa mga major problems ng performance ni JBP. Sa round 1, medyo hindi ko nakita yun eh. Kasi ang lumitaw doon yung content eh. Medyo nakulangan ako sa creativity, sa references, sa angles. Sa round 2, iba naman yung nakita ko, iba naman yung napansin ko. Pero first two rounds, ibibigay ko na yun kay Smooth Gee sa score na 8-7 both. So, 16-14, first two rounds Smooth Gee. Pero ito, bigyan ko ng explanation kung bakit yung first two rounds sa JBP para sa akin almost the same. Magkaiba yung nakita kong lapses. Sa round 2, ang nakita ko doon yung delivery.
Pantay. From start, middle, to finish. Monotone. Unlike a Smooth Gee, pang battle yung approach. May mga pauses kapag may suntok o kaya iba-iba yung tono ng 1, 2, 3, and 4th line. 'Di ba? May ano eh, may wave, may alon, may intonation. Kay JBP naman, tuloy-tuloy. Yung kung paano niya in-spit yung first line, ganun niya i-spit yung second line, ganun niya i-spit yung third line, at ganun din yung fourth line. Tapos walang pause, tuloy ulit. So, ang hirap i-absorb ng ganong performance, ang hirap i-absorb ng ganong way ng delivery. Unlike kay Smooth Gee, although, yun nga, may mga lapses din naman sa performance, pero yung diin, yung mga ginamit niyang references, na ma-maximize niya through her delivery. So, ayun, sa round 2 delivery, yung naging tapatan. So, ayun, kay JBP, siguro, ano lang, improve lang natin yung delivery na merong iba't ibang tono. Sa 1, 2, and 3, iba-iba yan. Tapos pagdating sa pinaka-punchline, iba din yan. Kasi yun yung magdidikta eh. Tapos, sa pagpasok ng another setup, balik ulit sa ibang tono. So, ganun lang. Yun lang yung napansin ko. Pero first two rounds, ibibigay ko yun kay Smooth Gee para sa akin.
Huling banat.
Yo, mahina! Walang kwentang pahapyaw ang mga napili mo pambuelta.
Tawa ng tawa sa M-Zite.
Puruan sa bunbunan matutunan mong rumekta kasi kung matibay niya loob, ngayon subukin ang kaba, baka lamunin ang kutob sarili mong mga daga, dibdibin mga kutya, at isabuhay ang puot. Bilang pang-alipos tatsak yung sakit manunuot kasi sablay walang husay.
'Di ba? Kita nyo, tuloy-tuloy yung ano niya, delivery niya. 'Di ba? Tuloy-tuloy. Pansin niyo naman yan eh.
Patunay layo ng agwat na kaya mo lang magpaulan ng bara kung maraming nagpatakalata sa format ng sulat. Pero same lang ang wak at higit sa lahat, alam mo nang masaklap na kahit
Tang ina ni M-Zite, tawa ng tawa, <laughs> gago. Natatawa ako kay M-Zite kasi sa kanya ako napapatingin eh. Kasi nga, ano eh, alarming yung reaction niya eh. Kaya, tanga na, pag titignan mo si M-Zite, tawa ng tawa, mapapatawa ka na lang din eh.
anong galing mo magdala, di mo nalilin lang lahat kasi body bag to kay Paldogs.
Oh, tang
At ngayon dito sumulpot, malakas ng kapit sa loob. Pero di kasing swerte ng magiging anak mo sa sunod. O teka, teka, masyado bang dark iyong magic? Kasi di ba pinukpok, binaon, tas nandito ka ngayon? Aba, grabe ang lupit. Baka kay M-Zite na ulit, ginamitan ng abracadabra. Ah, mali, baka bara di cabra kasi hinugot ka ulit.
Pero wala yan magagawa kasi tangi kong tanging hiling makabalik. Wala yan magagawa kung tanging hiling makabalik kasi pinagbuksan ka ng pintuan kaso pahiga din sa sahig. Bali yung inakalang intensyon niya kay mapabuti ano, yung hiningi niyo aksyon pang walang puri na to. Bibit ng dedikasyon, tigil mo't lugi na ko, wala tong limitasyon ang susunugin na bo.
Yo!
Diba? So monotone eh. Sobrang monotone ng performance ni JBP. Yun lang. Yun lang yung kailangan niyang baguhin sa mga susunod na battles. Smooth Gee tayo.
Last round, game! Ba't tinantok na kayo? Game! <laughs> Yo! Buti na lang di mo sinilip yung pagiging choker ko kasi pasimpleng ganun ka naman din. Laban mo sa BRC, pumunta ka sa sulok, tapos kunwari naghahanap ka ng inumin. <laughs> Galawan mo, boys! Galawan mo, boy, halatado! Sa kalaban kabado! Kinailangan na ng tubig kasi yung pressure mataas na masyado. At kung blood ang pag-uusapan, <laughs> buwan-buwan kami nagkakaroon ng maayos. Kayo lang yung males pero kami yung makakatagos. Kaya sa unang bara, solid kada lineup, matira matibay sa bracket.
Nice.
Malamang yung mga nasa turna, paglalabasan yung tanong pero karet, walang nais na maisahan. At sa tanong nyo na bakit, kasi mas mataas na yung patong sa ulo kapag yung finals na malapit. Kaya yung mga advance mong pambanat, di na yan uubra sa akin, sir.
Nice. Ganda nun.
Advance ka lang mag-isip pero di ka mag-a-advance sa quarter. Kaya sabihin mo sa ghostwriter mo, ayus-ayusin yung pagsusulat ng advance na banat. Di mo maitatanggi may tagasulat ka kasi kada laban mo, hindi ka nagre-rebat. Imbis na tagasulat, kailangan mo ng guro.
<laughs>
Kasi una pinag-aaralan sa paaralan, di mo ginamit sa pangalan mo, halatang kulang ka sa turo. At bakit ba lagi mo na lang binabanggit yung paalon po mapipilayan? <laughs> Kapag nagkakaroon ng mabagal na lakad yung karir yung nakakalaban. Kapag nagkakaroon ng mabagal na lakad yung karir na nakakalaban.
Yun lang. Nag-choke.
Kaya nga, time. Yun talaga.
Para maging para
Gago. Patay. Masisilip yung ganong performance kapag ano. Bigla ako nahira, biglang naging ano, biglang naging crucial yung battle ah. Kasi kung natapos ni Smooth Gee yun, all 3 rounds sa kanya. Ay, or sabihin natin tumabla, tatabla yung round 3. Pero hindi, sige. Sige, sige. Medyo mahirap pero sa first 2 rounds binigay ko yun kay Smooth Gee sa score na 8-7, 8-7. So the 16-14. Pero itong round 3, Bibigyan ko to ng 8-6 na score. Consistent naman si JBP eh. Consistent siya. Medyo may mga stutter lang siya dito sa round 3. Pero as is ko na yun. Pwede ko siyang bigyan ng 7 actually. Pero props na lang kay JBP. So, bibigyan ko pa rin siya ng 8. Pero si Smooth Gee ang bibigyan ko siya ng 6. Wala, nag-blackout siya dito eh. Yun lang. Round per round, first two rounds Smooth Gee, JBP sa round 3. So, compare rounds ang pag-uusapan, Smooth Gee tayo doon. Pero, ito yung final score. So, 8-8-6, that's 22. Tama? Oh, 22 points for Smooth Gee. Kay JBP naman, tama ba? Mali. Mali, mali. 8-8-6. 8-16. O tama, 22. 22 points for Smooth Gee. Tapos, 7, 7, and 8 para kay JBP. So, 7, 7, 21. 7, 7, 14, 20. Tangina. Nabubobo na. 22. So, parehas silang 22, guys. Puta. 7, 7, 24. 7, 7, 14 plus 8. Diba? So, parehas silang may 22 points. Whew. Medyo magulo ah. Tabla sila sa final score pero kay Smooth Gee yung first two rounds para sa akin. So, preference na lang guys. Preference na lang. So, para sa inyo, sino ang iboboto nyo kung napanood nyo tong battle na to, sino ang para sa inyong panalo? Pero ako, I'll go with my preferences. I'll go with Smooth Gee dito. Kasi, yun nga, unang-una, yung first two rounds, mas kumonekta siya doon. Kumbaga, nakapagpondo si Smooth Gee ng malaking puntos doon sa first two rounds. Tapos, in the other hand naman kay JBP, monotone. So, overall, mas pang battle yung ginawa ni Smooth Gee. So, para sa akin, Smooth Gee.
Para sa laban na yun.
Sino kaya ang panalo? Sino ang panalo?
Astig, unang bara, Southern Tagalog, Bracket B Elimination. Magingay pa kayo isang beses para sa kanila.
Sino kaya ang panalo dito? So, I don't know kung sino panalo pero I'll go with Smooth Gee talaga.
Shop ng Bain. Follow nyo rin sa Crown Manila para sa second round. Pero yun, ang mag-a-advance para sa second round. Boto ng hurado 3-0. Mag-ingay para kay JBP.
Yes!
Panalo, panalo!
Yo, salamat palagi, Motus, sa Remsite. Yan.
Wala kasing judges dito eh. Pero siguro, binase nila sa performance. Sa linis ng performance siguro. Ewan, di natin alam kung ano yung preferences ng tatlong judges, pero sa akin lamang si Smooth Gee sa ano eh, sa performance eh. Unlike tsaka sa ano, sa delivery. 'Di ba kung paano niya spit yung mga lines niya. 'Yun, para sa akin ayun yung nilamang ni Smooth Gee. Sa round 3 malinaw 'yun, JBP 'yun. Pero 'yun, tignan natin kung makikita natin si JBP na nag-improve sa next battle niya. Okay? So yun, shout out JBP, shout out to Smooth Gee, pero ayun, I'll go with Smooth Gee pa rin talaga para sa akin. Sa preference ko. Yun. Kita kits sa another Pinas Astig Unang Bara Southern Division review. Right after this, guys. Pahinga lang ako, upload, edit, edit, upload, tapos game ulit. Okay? Kita kits sa next na review mga kumag. Peace out.